Ganito manligaw ang mga batang nineties. Gumagawa kami ng love letter. Bumibili kami ng mga stationaries or kadalasan, papel na lang sa notebook para mas tipid. Dati kasi talagang pinaghihirapan namin yung panliligaw namin. Hindi katulad ngayon na one text away, one D Ms away, or one message away. Pag papel lang sa notebook ang ginagamit namin, nilalagyan namin ng sarili namin design. Yan, katulad niya, nilalagyan namin ng heart. Minsan pa nga sinusunog namin yung gilid ng katol para mas maganda tignan. Pwede ring oil, oil pastel kung trip mo. Ayan, tsaka namin susulat kung ano yung nasa puso namin para sa babaeng pinakamamahal namin. Ngayon, madali lang mag-backspace pag nagkamali ka. Pero dati, pag nagkamali ka ng sulat, panigurado, uulitin mo lahat. Kasi di ba, pangit naman tignan kung puro bura yung love letter na gagawin mo. Ako dati, ang technique ko, ginagamitan ko ng scratch paper. Doon ko muna isusulat eh, para hindi ako magkamali. Magandang technique yun para hindi ka na ulit umulit sa simula. Pagkatapos mong gumawa ng love letter, sprayan mo ng pabango para magandang impression sa nililigawan mo. Diba? Bango ng letter mo. Yung mga tropa ko, meron pa silang kagalingan sa pagtutupi ng letter eh. Ako talaga wala, hindi ko maano eh. Meron pa nga hugis puso eh. Ako hindi ko natutunan yun kahit anong gawin ko. Oops, kala mo tapos na? Hindi pa. Kailangan mo isulat tong magic word na to sa labas ng letter mo. Ilagay mo yung magic word na smile before open or smile before you open para nakasmile siya. Oh, na-miss mo? Ako din eh. God bless, hanggang sa muli. Paalam!